Good evening mga kayakan natin dyan. So ngayon gabi may uh, matagal na tayo hindi nakapag-upload ng video kasi bagong dating lang yung battery natin. Ito yung thirty-two six fifty na Lifepo four battery. Bagong dating lang ito is one hundred pieces. So ngayon may nagpa-request naman sa akin kung paano daw gagawa ng twenty-four volt is fifty A H. So dito sa binuo natin guys, kasi marami kasi nagsabi na sa ganitong total ng battery is awat siya ng mm, fifty A H. Pero yung tama talaga yung pag-ano nito, pag-calculate nito is nasa forty A H lang to. So ito lang bubuhin natin ngayon kasi wala tayong masyadong battery holder. Kaya hindi natin mapalampas sa fifty A H kasi yung ano natin ngayon is twenty-four volt at saka mm, fifty A H yung nag-request sa atin. Pero yung bubuhin natin ngayon kasi pareho naman yung pagbuo nila. Kasi kung gusto na talaga ipasobra sa fifty, sa sixty A H or fifty A H, sobra na talaga yung battery. Pero dito sa binuo natin is forty A H. Ito yung tamang calculate is forty A H. May nagsabi is fifty A H. Pero yung tamang calculate nito is forty-eight A H. So para makabuo tayo ng twenty-four volt guys, so ang need natin, kailangan lang natin ng battery is nasa eight na naka series. So pakita ko lang sa inyo guys ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So ito na siya guys, para makabuo tayo ng twenty-four volt. Ganito yung paggawa guys. Sana boss makita mo yung video na to para masimula yung battery mo. So maganda, one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight pieces yung kailangan natin para makabuo ng twenty-four volt. So para klaro talaga, kuha tayo ng tester. Test natin kung abot ba ng twenty-eight, forty-eight at twenty-four volt. So test lang natin guys. Test lang natin. Yung tester ko is may sira na to. Kailangan natin bumili ng bago. Yung makita nyo is twenty-six point seven. So ibig sabihin twenty-four volt yan. So ito muna natin. So right ngayon, tatanggalin muna natin to guys. So kung gusto mo ng ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka kung mabago tayong video na ina-upload. So ngayon guys, start na tayo. So ito yung battery holder natin. Mm, dito. So sa pagbuo ng ganitong battery guys is may dalawang paraan sa pagbuo ng ganitong battery. Pwede niyo gawin ganoon. Positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, Negative. So, ganito. Pwede rin mag-, maggawa ng ganitong twenty-four volt, pahaba sila ganun. Pero yung main topic natin ngayon is paano siya yung pagbuo niya ipatong. So, sa next video natin, ituturo natin yung ganitong pagbuo ng battery. So, tanggalin muna natin. Kasi yung main topic natin doon sa, sa patong. So, ngayon guys, start na tayo. So, para makabuo tayo ng twenty-four volt, twenty-four volt na battery pack. Tsaka fifty, forty-eight Ah, ganito yung gagawin nyo. Yung first, kung makita nyo ito yung positive at saka ito yung negative. So, ngayon, dalawang positive tayo. Ganun. Dalawang positive. Sa twenty-four volt to ha. Sa twelve volt dapat naka-positive yan lahat. Ganito. Tapos, dito sa dalawa is negative. Negative tayo dito guys. Ganun. So, ito na. Kung makita nyo ito yung battery natin guys. Ito to. Ay, nasira yata na battery holder dito. So, ganun. So, ang gagawin natin ngayon dito, kung makita nyo, itong negative, ah, positive, at saka ito yung negative. So, ang gagawin natin dito, maglagay tayo ng battery holder isa. So, baliktad ko lang ha, kasi may sira yung isang battery holder natin. Ganun ko lang. Para makita natin yung pag, pag-join ng connector niya dito. Kasi yung ito niya, oh, may sira tayo dito isang battery holder. So, makita nyo ito yung positive at saka ito yung negative. So, ang gagawin natin dito, para makabuo tayo ng twenty-four volt, i-join natin lahat yan. Ganun. Join natin lahat yan guys. Dito sa taas. So, kailangan ka ng screw kasi for temporary naman to. Hindi natin lalagyan ng mga nut-nut niya. Kasi ito, babak kasi naman to. Pang video lang natin to guys. Kasi yung may-ari nito is gawin to ang twelve volt. Kasi para gagawin para sa backup, para sa Starlink. So, lagyan natin ng screw lahat. Makita nyo guys, ito na yung battery natin. Tapos na natin ito. So, explain ko lang dito. Makita nyo, ito yung positive at saka ito yung negative. Makita nyo dito, pinag-join natin lahat. Pinag-join natin lahat para makabuo tayo ng twenty-four volt na apat lang nakapatong. So, yung next gagawin natin dito, kabila, ibalik rin nyo lang. Dito sa kabila, i-join nyo lahat. Pwede kahit saan dyan, dito or dito. Pwede naman yan. So, balik rin nyo lang dito.
Dito guys, i ano ko lang ha, sa pag sa mga gusto talaga bumuo ng ganitong ganitong type ng battery, yung pag-assemble ng ganito. At yung ganito, mas mas safe yung pahaba kaysa sa ganito. Kasi kung once yan naka, nakarating dito yung mga tabing wire, magagrounded yan. So, ang gagawin natin dito guys is ingat lang kayo sa pag-join ng ano, sa pag-join ng tabing wire dito. Kasi kung once yan naka-join dito, naku, gaground yung battery niya, baka masira pa yan. So, ang gagawin natin dito guys is maglagay tayo ng tabing wire. Ito yung tabing wire natin. So, kung makita nyo ito. So, inuulit ko lang guys ha, bawal yan nakapunta dito. Kasi pag kasi pag nakapunta yan dito, magaground din. Kasi doon sa, sa kabila, magjo-join lahat ganun. So, bawal tayo nakapunta dito. So, yung technique para hindi nakapunta dito yung bat, yung bat, uh, battery hole, ah, yung tabing wire. Ito, yung gagawin nyo. Maglagay ka muna dito sa gilid para sure talaga na hindi gumagalaw yung battery. So, tapos yung next natin is maglagay tayo dito sa gilid. Ganun, para hindi gagalaw. So, continue na tayo guys. Susunod, dito naman. Kung makita nyo guys is tapos na tayo dito sa pag so down. Kung ngayon makita nyo is dalawang patong na tayo guys. So, ang gagawin natin dito, maglagay tayo, maglagay kayo ng battery holder dito sa taas. Pwede naman kayo hindi maglagay, pero mas kung gusto nyo talaga matibay, dapat maglagay kayo ng battery holder. So ilalagay natin dito guys. So ingat lang kayo guys ha, sa pag sa pagbuo ng ganitong battery kasi magkalapit yung positive and main ng negative niya. So ingat, ingat lang kayo guys ha. So, nakalimutan ko maglagay ng ano, paglagay ng B M S. So maglagay tayo ng paglagay ng B M S para hindi tayo babalik-balik. B M S saka tabing wire. So ibabaklas natin. Kalimutan natin maglagay ng sobrang wire. So yung ano ko lang guys sa mga ganitong type ng battery, kung gusto talaga nyo bumuo ng ganito, kung para sa akin mas maganda yung ganito kasi anytime na may budget kayo o pakonti-konti na gusto nyong bilhin yung battery, pwede to. Kasi hindi na, hindi tulad ng ibang battery, kailangan na talaga natin gumastos ng malaki, diretso. So ganito, kung may budget ko one K, pwede kayo bumili ng battery, pwede kayo mag-add ng twenty pieces sa ganitong type ng battery. Kasi yung sa akin, yung first na binuo ko, umaabot ako ng tatlong bili. So, yung gagawin natin dito, maglagay naman tayo ng Hmm. Ito. Tabing wire. So, inulit ko lang guys ha, bawal yung naka-join dito. Kung makita nyo is dalawang patong na tayo. So, ito yung pangatlo natin. Ito yung pangatlo guys ha. So, para hindi yan gagalaw, lagyan natin yung sa gilid para hindi nakapunta dito sa main ng negative, sa positive. So, lagyan natin dito sa gilid. So, pag ganyan, nalagay, nalagay niya yung sa gilid niya, hindi na yung gagalaw-galaw kahit gagalaw pa. Para maiwasan natin na magka-grounded. So, tuloy tayo guys. So, tapos na tayo dito guys. So, kung makita nyo, ito, ito yung pangatlo natin. one, two, three. So, ito yung pangatlo. So, yung last natin dito sa taas. So, last na tayo dito sa taas. So, ngayon, yung gagawin natin is maglagay naman, maglagay naman tayo ng battery holder. Ito yung battery holder natin. So, lagyan natin ng battery holder guys para matapos na tayo. So, ang gagawin natin dito, kasi ito yung pangdas, maglagay naman tayo ng ito to. Maglagay tayo ng tabbing wire. So, inuulit ko lang guys ha, dito sa paggawa ng battery, ganitong battery is ingat lang kayo kasi bawal tayo nakapunta dito. So, yan lang natin. Lagyan, lagyan muna natin yung sa gilid para hindi kakalaw-kalaw yung battery. Ay, yung, yung, ba, yung tabbing wire. So, nabubulol na tayo kasi. Kasi, oh, kasi tayong kasama eh. So, continue lang guys. So, kung makita nyo guys, ito na. Tapos na tayo dito. So, yung kulang na lang natin dito is yung maglagay tayo ng isang tabbing wire. So, mamaya, titest na natin to kung abot ba siya ng twenty-four volt yung tama, kung tama yung paggawa natin. So, kung makita natin na yan. So, maglagay muna tayo dito ng mm, tabbing wire. Yung pang last natin guys. Lagay muna tayo ng tabbing wire.
So makita nyo, ito na yung battery natin guys. Yung taas-taas niya. one, two, three, four na apat na nakapatong. So maglagay tayo ng dito ng battery uh, tabbing wire. So kulang. Putol ko, sobra pa. Dito guys, ilagay natin. So inuulit ko lang guys dito sa paggawa ng sa paggawa ng battery pack. Iwasan niyo talaga magdikit dito kasi yung kung doon sa baba, um, yung, yung dito pinag-join natin lahat kasi para maging twenty-four volts. So dito sa taas, dito sa taas, so nagsimula tayo hanggang dito pag ganun. Bawal tayo dumikit dito sa kabila. Yung ipag-join lang natin yung dalawa na to. Ito, uh, ito naka-join dito, ito naka-join dito. Kasi ito yung magiging main ng positive at ito magiging main ng negative natin. So ngayon, ilalagay natin yung ganun. So para maiwasan natin na gumalaw talaga yung ano, yung mm, tabbing wire, maglagay tayo ng screw dito sa gilid. Sa gilid muna ha. So double ingat lang guys sa paggawa ng ganitong battery kasi nakakatakot to guys. Kasunog yun. Masunog pa yung buong bahay nyo dahil sa pag-D I Y nyo. So ingat lang guys. Yung first gagawin nyo, maglagay ka dito sa gilid ng nut and uh, bolt. So tapos dito naman sa gilid. So kung gano'n yung paggawa nyo, kung susunod yung video na to, hindi na yung gagalaw. Hindi na yung gagalaw guys. So higpitin nyo lang. So continue tayo guys. Makita nyo yung battery natin is tapos ko na nilagyan lahat ng ano, lahat ng nut. So ngayon higpitan natin dito. Ito na lang hindi na higpitan guys. So higpitan natin. So yung gagawin natin ngayon guys, i-test natin kung aabot ba siya ng twenty-four volts. So tanggalin muna natin yung mga karton dito guys ha. Tanggalin lang natin yung mga karton para hindi tayo magulo. So tanggalin natin. So tayo ng battery. Ito na yung battery natin guys. Ito na ang request mo boss. Ito yung twenty-four volt natin at saka so yung request niya is gusto niya ipaabot ng fifty A H. Pero itong battery na to, kasi kulang tayo sa battery holder kaya hindi natin mapasobra sa fifty A H. Yung total ng ano na to is nasa forty-eight A H lang. twenty-four volt is forty-eight A H. So itetest muna natin ngayon guys kung abot ba ng twenty-four volt. So patay ko muna balik. Patay ko muna. Kuha lang tayo ng tester. Itetest natin ngayon kung tama yung pagbuo natin ng battery pack. Eh, ito yung tester ko. Kita nyo ba? Hindi. Hindi kita. Oo. Ano pa yung camera? Hmm. Pero hindi naman makita kung tama ba yung pag-test natin. So, balikan natin.
So, ayusin ko muna yung camera para makita niyo talaga. Sabihin niyo, hindi naman. So, ngayon, ito-test natin guys. So, yung positive, ito yung positive, kung makita yung tester ko is wala na. Wala na akong pambili ng wala ng tester kasi ubos na yung pera ko pambili dito eh. So, joke lang guys. Kasi yung may-ari ng battery na to is nasa client ko naman to. Yung, ito yung gagamitin nila para sa Starlink. So, ngayon ito-test natin kung aabot ba ng twenty-four volt. So, kung makita nyo guys is nasa, kita nyo ba? Nasa twenty-six. twenty-six point seven. So, ibig sabihin tama yung pag, ano natin. Kasi yung battery nito is na mag-charge pa yata to eh. Then, twenty-six point seven. So, ibig sabihin, tama yung paggawa natin ng battery. So, i-explain ko naman sa inyo kung paano yung pagkabit ng B M S. Dito sa pagkabit ng B M S. Kasi yung problema natin ngayon is wala tayong B M S kasi minsan lang tayo gumawa ng twenty-four volt kasi hindi, yung iba, yung karamihan talagang paggawa sa akin is twelve volt lang. So, ngayon, explain ko lang kasi wala tayong, hindi natin ma-actual kung paano yung pagkabit ng B M S dito sa ganitong build. So, patay ko muna para makita talaga. So, dito tayo sa B M S. B M S tayo guys. Topic natin is B M S na. B M S yung topic natin. So, kunin natin yung lahat ng kabuuan ng battery. So, yung first gagawin natin para makita natin kung saan dyan yung ano, yung para magkabit ng B M S. Yung first hahanapin natin guys, uh, hanapin muna natin kung saan dito yung negative. So, hanapin muna natin yung negative kung saan dito. So, test muna natin kung saan yung negative. So, kung makita nyo, ito yung negative. So, guys, kunin ko muna yung camera. Kunin ko yung camera para klaro. Yung battery natin guys. So, kung nilagay ko na yung red. So, i-test natin. Ito yung tester natin guys. So, ilagay lang natin. So, makita nyo, ito yung negative. Ito, ito. Ito yung negative guys ha. Ito yung negative natin. Ito. Makita nyo, ito test natin. Ito yung negative. So, dito sa pagbuo ng, sa pagkabit ng B M S, so, ito natin. Explain ko lang. Kasi yung wire ng B M S is yung Yung black, isa lang yan. So, yung first, first ilagay nyo, kung makita nyo yung, yung tabing wire, nagsobra ako para sa pagkabitan ng B M S. Pero baka i-actual din natin to pag may twenty-four volt tayo ng B M S at saka active balance. Kasi sa ngayon wala tayo kasi yung active balance is ginamit ko na. So, i-explain ko lang para klaro. So, yung first hanapin nyo sa pagkabit ng B M S, dito tayo sa negative. Ito yung negative. Pero dito natin ikabit yung black kasi yung wire ng B M S, isa lang yan, color black. Yung color black, isa lang. Tapos lahat na yan red. So sa pagkabit ng active balance, pwede nyo isama. Pag-isahin nyo lang yung wire ng B M S at saka active balance. Kasi sunod-sunod naman yan. So dito tayo sa black. Ito yung black. Tapos yung susunod sa black, dito natin nilagay. So sinobrahan ko rin para hindi na kayo gagamit ng solda. Pero pwede naman kayo gagamit ng solda kung marunong kayo. Yung susunod sa black dito. Tapos yung susunod dito na wire na red, dito naman nilagay. So yung susunod dito naman nilagay. So nakalimutan ko maglagay ng ano, <laughs> maglagay ng sobra. So dito nilagay dito. So yung susunod, yung susunod, yung susunod na wire na dito is dito natin nilagay. So yung ganyan, nakakonect naman na lahat. Tapos pag dito na tayo sa, sa baba, yung susunod natin wire na susunod dito sa baba, dito natin nilagay. Tapos yung susunod dito, nakalimutan nilalagyan ng panglagyan ng B M S kasi wala naman tayong B M S ngayon. So yung susunod dito, dito naman. So yung main ng positive natin, yung last na wire, dito natin nilagay. So makita nyo, bilangin ko lang ulit ha. Kaya hindi ko to nakikita kasi pang tutorial lang natin to. Kasi yung nagpa-request sa akin para makita niya lang kasi babaklas naman to ulit eh. Ganun talaga eh. Yung buhay. Kailangan natin magsyaga-syaga. So, yun na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, yung twenty-four volt system is nine yung wire ng B M S. So, ganun lang yan. Pwede naman kayo magsimula sa red. Pero para hindi ka malito, dito ka sa negative magsimula sa color black. So, klaro. So, ito yung ano natin guys. Ito yung battery. Tapos na natin ano. I hanggang dito lang video natin. Kasi sa, wala naman tayong gagawin ngayon kasi wala tayong B M S. So, ito na yung request mo, boss. So, kung nagustuhan mo ng ganitong video, pakibunot na yung like and subscribe para ma-notify kayo kung may bago tayong video na ina-upload. So, hanggang dito lang tayo guys. Kasi kung may B M S tayo at saka active balance, i-actual natin kung paano yung tamang pagkabit dito. So, thank you for watching and good night.